Hi po, kakaluto lang ng aking chicken na inihaw. So, mainit-init pa yan. So, ayan yung nilaga kong okra. Tapos, mayroon akong kimchi. Tapos, yung inihaw na hita ng manok, parang Mang Inasal style. Tapos, rice. So, kain po tayo. Siyempre, umpisahan ko yung hita ng manok na super, super masarap. Mainit-init pa. Dahil ito po ay ang aming hapunan. So, kakauwi ko lang. Tapos, sakto hanggang alas 5 lang ako ngayon. So, pag-uwi ko, nagluto agad ako. Pero minarinate ko na yung manok kagabi pa lang. So, para pag-uwi ko, ihawin ko na lang siya sa aking Ninja Foodi. So, kain po tayo. Super, super po masarap ang aking dinner. Kaming tatlo. So, paano ko po ba niluto yung chicken, yung parang style Mang Inasal? So, syempre, sabi ko nga sa inyo, minarinate ko yung manok overnight habang nasa work ako. Nakalagay lang siya sa ref. Tapos, nilagyan ko ng toyo, kalamansi, tapos ketchup, basta lahat ng pampalasa, nilagay ko yan sa aking Mang Inasal. Tapos, inihaw ko siya sa kaniyang Ninja Foodi kasi ayaw kong lumabas, guys, kasi malamig na malamig ang panahon dito. So, niluto ko lang yan dito sa aking Ninja Foodi sa kusina. Tapos, ayan, nilagay ko na yung tatlong hita ng manok. Tapos, dinahan-dahan ko muna. Siyempre, nilagay ko muna sa heat yung Ninja Foodi din. Tapos, paunti-unti kong minedium yung init ba para hindi masunog yung manok. So, ayan. Chinik ko din paunti-unti para dili sunog. So, luto na ang aking manok. So, fast forward. Tapos namin kumain ng dinner. So, naggrocery kami. Tapos, nakabili ako ng aking favorite na cake, apple cake, doon sa favorite ko nga. Kanang parang, ako ano siya, coffee shop ba? Parang bintahan ng mga tinapay, cake. So, sakto, pag namalengke namin ni Mister ngayon, nakita ko may binta sila, may binibintang ganitong apple cake. Alam niyo ba, first time kong dumating sa Germany, ito yung kauna-unahang cake na tikman ko. Kaya never ko siyang nakalimutan dahil sobrang sarap ng lasa. So, nakikita ko lang to sa isa Ano, dito din sa ano to na to, bakery nila binibenta. Madalang din to binibenta nila. Ewan ko bakit kaya madalang lang, hindi everyday. Madalang na madalang lang makikita ko tong binibenta nila. Pag binibenta nila to, automatic guys, pag makita ko, bibili talaga ako kay super super masarap, malambot, super fluffy, at gustong gusto ko yung lasa. So, ayan po ang aming dessert.